Ang bango-bango. Ayan. Malapit na siya maluto. Hello guys! So ngayon, magluluto na naman tayo ng dinengdeng. So mayroon ako ditong pritong isda, kamote, at ito, malunggay. Tapos sitaw. Dapat wala yung sitaw guys. Kaso lang konti lang yung aking uh, malunggay. Kaya yan, dinagdag ko yung sitaw. So, let's go. Magluluto na tayo. So, ngayon, ayan, pinainit ko na yung aking mantika. Ayan. Igigisa ko lang yung sibuyas bawang. Yung kamote ko guys, igigisa ko siya medyo matigas siya. Kaya iuuna ko siya sa pag ano. Tapos, pagkailang minuto, ilalagay na natin yung sitaw at ayan, malunggay. Halo-haloin. Day off na naman natin ngayon, kaya magluluto na naman tayo. Na medyo masarap-sarap. <laughs> So, may bagoong ako dito. Ang panlasa ko dito guys is bagoong. Ako kasi pag nagluluto ng dinengdeng, sinasama ko na yung pag, pagigisa ang ano, bagoong para nagigisa din ang bagoong, so mas masarap siya. Mas maano ang lasa. Ayan. Ganyan lang kasimple magluto ng ano, dinengdeng. Dinengdeng. Tapos lalagyan ko siya ng tubig, saka ko siya pakuluin. Ayan. Pakuluin lang natin siya guys ng mga ilang minuto.
So, ayan, kumukulo-kulo na yung ating dinengdeng. Oh. Diba? So, habang kumukulo siya guys, uh, ilalagay na natin yung ating pritong isda. O, diba? Ayan. Ang hirap ng walang taga-video. <laughs> Oh, ayan. So, pakukuluin lang natin yan sila hanggang lumambot ang lahat. Mm. Naamoy ko na siya guys. Ang ano, ang bango. Ang bango-bango. Ayan. Malapit na siya maluto. Ayan, yung ating dinengdeng malapit na talagang maluto. So, lalagyan na natin siya ng pangpasarap. Ayan, kumukulo-kulo na siya guys. Maano na. Luto-luto ng ating mga gulay. Nakatama na siya. So, lagay tayo ng kunting pampalasa. Oh, ang bilis niya. Naamoy ko yung ano niya. Ng bagoong. Ang sarap. Nakakagutom na. Oh, yay! May ulam na tayo for today's video. Like ako guys and share sa gustong mag-share. <laughs> Ayan, ganoon na kasi ito magluto ng ano guys, uh, dinengdeng. Ayan, so magluto na rin kayo. Thank you for watching.